Kita mo yung bangka, oh. Tapos naka-back around yung araw.
Viral ngayon yun.
Oo, putang ina.
Alpha Dog.
Si King Charles.
Bilib ako doon, no? Bilib ako doon.
Oo.
Viral yun, ah. Viral ngayon yun.
Puta, tangina yung lalaking aso, nagyuyukuan sa kanya.
Meron pala talagang ganun, no?
Oo. Tapos pag ano, sasampahan niya. Ano na, umihiga yung aso, tatakot sa kanya.
Pero hindi naman ganong kalaki yan, no?
Oo.
Parang yung aso na ina niya, Rottweiler pa nga yata yun.
Parang yung mga, oo, parang balbon lang na,
Siya ano lang, parang hindi naman wolf yun eh.
oo, hindi. Talaga siguro.
Ginagalang siya, no? Oo, parang mga anak lang niya.
Oo.
Ano?
Pag dumating siya, puta, tabihan eh. Tangina iba, yumuyuko, di ba?
<laughs> Viral yun eh. Lapitan natin mga bata.
Oo.
Video ko.
Okay. Sabi ko na. Ko. Ay, hindi ko na.